Sir, kasi po, nung last Friday po kasi, bumili ako ng second hand na split type na aircon.
Ah, okay. Second hand.
Na inverter. Nahanap ko po, nakahanap po ako ng parang post sa marketplace sa Facebook.
Yan na naman.
Naku, marketplace.
Yes, okay.
Sige.
Tapos, ano, so nagkaroon po ng transaction with the seller. Tapos, inoffer po sa akin sa halagang 16,000 yung unit. Tapos, yung installation po is 6,000 din po. So, bali, total of 22,000.
Okay.
Oh, so, sila na rin ang mag-i-install.
Opo, sila na rin po yung mag-i-install.
Sila ang store, sila ang supplier ng second hand na split type na aircon. Hindi sila may-ari dati.
Opo, parang ano daw, ang sabi niya sa akin, condo pull out daw po siya.
Condo pull out. Okay.
Okay, sige. So, binayaran ninyo ang split type at ikinabit. So, nagbayad kayo ng additional 6,000 pesos, tama?
Opo, opo, ganun po ang nangyari. So, Friday po siya, Friday ng morning, tapos Friday ng kinagabihan po, nahatid naman po nila yung unit, yung aircon. So, kasama po yung seller at saka kasama po yung mag-i-install.
Ah, okay. Kasama nila ng nag-install.
Okay.
Okay, na-install Na-install na.
And then what happened? Oo.
O, tapos?
Bali, ano po, nung dumating sila, hinatid lang po nila yung ano, yung unit, pero kinabukasan po nila i-install kasi masyado na pong gabi nung dumating sila, mag-aalas 10 na po ng gabi.
O, sige po. And then, dahil ginabi, hindi na-install.
Oo, hindi po na-install nung Friday ng gabi. So, sabi ng seller, bayaran ko daw muna yung unit. So, nagbigay po ako ng 16,000 pesos na cash para sa unit.
Oh. Sino yun? Kanino mo binigay?
Ang pangalan po ng seller, Christ Ann Del Mundo po. Yun po yung nakalagay sa Facebook niya, tsaka sa mga profile.
So, kaharap mo si Christ Ann nung binigay mo ang pera?
Opo.
Inabot mo sa kanya personally ang 16,000 pesos?
Yes po.
May resibo po yon. May resibo po yon.
Kinuhanan ko po siya ng resibo, opo. Pero the following day niya pa po sinend sa akin through cellphone po. Hindi po yung actual na resibo. Parang photocopy lang po ng resibo.
Okay, okay. Taga saan ba ito si Miss Chris Ann Del Mundo, ma'am?
Taga San Andres, meron siyang ang San Andres Bukid po, Manila. Tapos Santa Ana, Manila. Parang dalawa ang address niya.
Magkatabi lang yan. Magkatabi lang yan.
San Andres and Santa Ana.
Ano po yung pangalan o yung address ng resibo o kumpanya? Ano po ang nakalagay?
Actually, sir, wala nga pong pangalan eh. Wala pong pangalan ng kumpanya. Parang ano lang siya, simpleng receipt lang siya na nabibili dyan sa ano. Tapos may nakalagay na name ko, yung amount, tapos may signature niya.
Okay. So, after paying po ng full amount dahil na-deliver naman, ano po naging problema?
So tinest po namin yung unit, tapos kinabukasan po, bumalik sila to install. Tapos hapon na sila dumating, ginabi na nga po sila, madaling araw na sila natapos para mag-install. Tapos
Abala pa.
Tagal.
after, oo, tapos after nung, opo, mga alas 3 na po ng madaling araw sila
Oo, sige po.
Sige po,
natapos.
Alas 3 sa madaling araw, na-install.
oo. Ano nga po nangyari?
Na-install na, na-install na.
Hindi gumana.
Andun na tayo.
Pustahan, hindi gumana.
Oh, hindi gumana.
Oh, <laughs> sabi ko
Walang
Opo, hindi po siya
na.
makina.
gumana nung pisa. Ang sabi po ng
So, yun ang problema.
So,
No.
installer,
ang nabili po ninyo ay hindi aircon, kundi heater.
Heater, ano? <laughs> Hindi.
Electric fan.
Hindi, pero Ma'am Marilyn, hindi po ba nila, nung ma-install na po nila, hindi po ba nila tinesting sa harap nyo kung gumagana yung aircon unit?
nakakasama nga po nito. Nung una po, nung dumating sila, tinesting, gumana yung unit, gumana din po yung compressor.
Okay.
Pero hindi pa lumalamig. Pero nung na-install po, nung na-install na nila, ang sabi sa akin nung nag-install, hintayin lang daw po ng mga 1 hour, ganyan. Tapos after 1 hour, parang palitan na yung temperature sa pinakamalamig, lalamig na daw. So ayun po, nag-antay kami buong magdamag, 24 hours, hindi po lumalamig.
Oh.
Tapos yung compressor po, namamatay-matay siya every now and then.
Oo.
Parang every 1 minute,
Nako.
Okay.
parang gano'n.
Okay.
Kahit na 70 na ang kanyang temperature, di pa rin lumalamig?
Yes po, opo.
Second hand.
Okay.
Hindi pa rin siya no.
Second hand unit.
Daikin po ang unit nito, tapos hindi po siya lumalamig talaga. So, nag-text ako. Tapos kinabukasan, hindi ko na makontak yung Christ and Del Mundo.
Okay. So, ma'am, nagbayad din kayo ng 6,000 installation.
Sigurado yan. Pang-install.
Ano po?
Nagbayad din kayo ng 6,000 installation fee.
Opo, nagbayad din po ako after nila ma-install, 6,000 po.
Okay.
Okay, kasama na doon yung materyales, yung mga tubings, no?
Yung fitting.
Yung mga
Oo, yes po, opo.
Oo.
fittings, okay. But, <laughs>
O ngayon,
Opo.
hindi lumamig.
hindi lumamig.
Kaya sabi, hintayin nyo ng 1 hour kasi alis muna kami.
Kasi alis muna kami.
Ganun ba?
Tama. No. Nakuha agad ni attorney. Ibig sabihin, hintayin nyo po 1 hour. Malayo na sila noon.
Tagal namang 1 hour nun, ano?
Wala.
Oo.
Nasa bukid na sila.
Oo. Yan ang nangyari dyan. Okay, so,
Okay. Pinatingnan ba nila sa iba?
oo.
Oo, baka mamaya meron lang maling installation or
Oh, pinayos yun naman sa iba.
But, siguro ang sinasabi dito, ang sinasabi ni
baka mawala yung warranty, attorney, <laughs> pag inayos sa iba.
Eh, second hand, wala na warranty yun eh.
Marilyn, oo, ang sinasabi ni Marilyn, back job yan.
Back job dapat.
Oh, kung defective,
Supposedly back job. Oo.
Ang problema, Yusek, hindi na nga raw daw po makontak yung kanyang kausap sa
palitan. Oo. Ayun lang.
Oo.
marketplace. Ano? Yan ang sinasabi ko.
Oo.
Pagka sa marketplace, actually magandang portal yan upang makabenta or makabili tayo.
Oo. Tama.
Pero marami ring manloloko dyan. At para dyan, nandito si Major Salvador Camacho Jr., ang Substation Commander ng Substation 5 Taguig CPS.
Yan.
At para mabigyan ng maagarang tulong itong nirereklamo ni Ma'am. Magandang tanghali sa iyo, Major Salvador Camacho.
Hello, magandang tanghali, Major Salvador Camacho. Nandiyan ba siya?
Ayun siya, oh, ayan.
Oo.
Major Buddy.
Hello, Ma'am Major Salvador, nandiyan ba siya? O, wala yata. Anyway, Ma'am Marlene, nasubukan niyo po bang kontakin po uli yung itong nakausap niyo dito sa marketplace?
Alam niyo po, sa totoo, sir, yung seller po, hindi ko na siya nakakausap talaga. Pero yung nag-install, nag-reach out po siya sa akin kahapon.
Okay.
Na babalikan niya yung ano, babalikan niya yung unit.
Ano po sabi niya?
Oh.
So dumating po sila kagabi actually. Kagabi sila dumating, mga 9:30 ng gabi.
Bumalik, oh.
Ngayon pala.
Opo.
Oo.
Chinek po nila ulit, chinek nila, tapos lumakas yung parang umokay naman siya for mga 1 hour, tapos umalis ulit sila.
Tapos? Pag alis nila?
Pag uwi nila, ganun ulit.
Wala na
Bumalik ulit sa dati.
Ah,
May diferensya.
So, medyo naiinis na po kami
nangangamuhan.
Nangingilala.
ng asawa ko.
Nangingilala.
Oh.
May diferensya talaga.
Ala, may diferensya.
Sabi
Oh.
Sige. So, yan na nga. At nandiyan na ba sa linya natin si Major Salvador Camacho? Upang matulungan itong kanyang nasasakupan, no?
Oo.
In behalf
Taga-Taguig.
po ba sa Police Colonel Olaso, yung COP po namin, ang kapulisan po ng Substation 5 ay welcome na welcome po na pumunta po rito yung nagko-complain para tulungan po namin.
Ayun.
Yun.
Oh, kasi tama-tama, no, Major, ano, at may contact pa yata siya doon sa mga gumawa, ano. At tulungan natin itong kalugar natin diyan sa Taguig.
Oo.
Ma'am
<clears throat>
Yes, sir.
Marilyn, nadinig niyo po.
Yes, sir.
Oh, Ma'am Marilyn, nadinig niyo po yung advice ni Major Salvador. Ma'am Marilyn, tanong ko lang, saan kayo diyan sa may Taguig City po?
Taga Napindan po ako.
Saan po yan?
Napindan.
Napindan.
Opo, Napindan.
Ayun, Major Salvador, mukhang malapit lang naman yung Napindan, ano? At baka pwedeng ngayon pagtapos natin mag-usap, pakisundo na lang itong si Miss Marlene, ano, para makuha niyo yung kanyang complaint at yung ibang detalye doon sa inirereklamo niya dahil meron pa siyang contact doon sa gumawa ng aircon niya.
Copy, sir. Ngayon pa man, sir, eh, kukunin ko na po yung address at papupuntahan ko na po.
Ayun.
Alright, very good.
Ayun, ayan ang maganda, ano.
Yan.
Mabilis para
Happy, ang bilis.
Aksyon agad!
Aksyon, napakabilis.
para matulungan kagad natin itong kababayan natin diyan sa Taguig, ano. Dahil alam niyo, Yusek, taga-Taguig din tayo, ano. At ayaw nating nagkakaproblema yung mga kababayan natin diyan.
Correct. Ang mahirap kasi ngayon, dahil taglamig, baka yung aircon umiinit <laughs> pagka dahil sa lamig.
Ayan. Baka hindi niya na baka hindi niya na magamit, ano.
Pero, oo, sayang naman. That's 21,000, no? So, mahirap talaga magtiwala eh. Anyway, Ma'am Marlene, ano po mensahe nyo doon sa nagbenta ng sirang aircon ninyo? Baka sakaling nakikinig pa.
Ay naku, sana tigilan mo na yan. Dami-dami niyo na pong nalok. May mga nakausap din po akong tao na kapareho po ng sitwasyon ko.
Oo.
Eh, na-scam po nitong si Christ na to.
Ah, so notorious na talaga siya sa ganyan.
Nakapag-usap po kami.
May record na pala.
Siguro, oh, siguro kilala din ng, anyway, si Major Camacho magkakandak ng investigation diyan.
Opo.
At kasi ang sasabihin ko sana, Yusek, baka magkakilala itong ano dahil may contact pa siya ron sa, ang alam ko iba yung nag-install, di ba?
Oo.
And iba rin yung pinagbenta, yung nagbenta
Opo.
Oo, oo.
sa inyo.
Oo.
Oh, baka may connection sila, no?
Yes po.
Magkakilala sila.
Oh, magkakilala sure yun.
Mm.
Magkakilala yun.
Okay, anyway, maraming salamat po Ma'am Marilyn Nesperos sa pagtitiwala dito sa programa at opo, wag po kayo mag-alala ma'am at susunduin po kayo ngayon kagad ni Major Salvador Camacho dyan upang makakuhanan kayo ng statement at mabigyan ng aksyon kagad yung problema niyo.
Opo. Thank you. Opo, opo. Okay po.
Oo, at matawagan yung nag-ayos.
Yan.
Kasi
Oo.
Oo.
baka kaya pa naman ayusin. May materialis lamang na ano.
Kung kaya pa naman, baka naman may leak lang ang
Oo.
At saka mukhang makikita
Freon, di ba?
Aha.
natin yung gumawa dahil bumalik pa nga sila eh, no?
Oo.
Oo, bumalik. Oo.
Ah, bumalik naman yung nag-install.
Okay, so hopefully masolusyonan kagad dyan.
Opo, opo.
Major Salvador Camacho, maraming salamat din sa mabilisang pagtugon. At please provide us ng action photo or video ng ginawa mong pag-a-assist dito kay Ma'am Marlene. Ano?
Opo sir, dito sa Taguig, yan po yung advokasya po namin dito, yung ituring na kapamilya yung mga complainant po natin.
Yeah.
Ay.
So, yan po yung laging pinapaalala sa amin ng aming district director.
Tama yun. Yun, tama.
Yan. Ganyan.